Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. At dito, si Jesus ay kakagaling lang manalangin, magdasal, at ang kanyang mga tagasunod ay sinabihan siya, "Panginoon, turuan mo naman kami magdasal." At tinuro nga ang Ama namin, ang ating mga dasal, ang ating dasal na Ama namin na alam naman natin, madalas natin to dinadasal. At para sa akin, habang ako ay nagninilay sa ebanghelyong ito, natanong ko, bakit kaya tinanong ng mga disipulo o bakit kaya nila hiniling kay Jesus na sila rin ay turuan magdasal? Naisip ko, kasi sa dami ng ginagawa ni Jesus, siya ay nagpapagaling, siya ay nakikipag-usap sa mga tao, siya ay nagpapahayag ng magandang balita, at maraming nakikitang magagandang ginagawa si Jesus. Siguro naisip ng mga disipulo na ang pananalangin ni Jesus ang nagbibigay sa kanya ng kakayanan gawin ang mga ito, at nais din nilang malaman ang sekreto ng mga ginagawa ni Jesus. Kaya naisip nila, sila rin sana ay maturuan manalangin para sila rin ay makagawa ng mga mabubuting gawain na ginagawa ni Jesus. Kaya tinuruan din sila ni Jesus ng manalangin. At ang isa pang nakita kong mahalaga dito ay sinabi niya, ganito manalangin: Ama namin. Sa katagang ito, Ama namin, ipinakilala ni Jesus ang Diyos Ama na hindi lang niya Diyos, kundi Diyos nating lahat, na pwede tayong lumapit sa Kanya para tayo ay mabigyan ng kakayanan na gumawa ng mabuti. May mga pagkakataon tayo na kulang tayo sa pagkain, kulang tayo sa tamang landas. Minsan di natin alam ang gagawin natin. Pero ang sinabi ni Jesus, manalangin kayo. Manalangin kayo sa Ama na nasa langit. Ipanalangin din niyo na yung kanyang kalooban ay magawa natin, masunod natin, at ang kaharian niya ay mapa sa atin.
Sinabihan din niya na kung kayo ay nagugutom, humingi kayo ng pagkain sa araw-araw sa Ama. At kung kailangan nyo ng grasya para magpatawad, humingi kayo sa Ama ng grasya na magpatawad para kayo rin ay mapatawad. At humingi din tayo ng proteksyon sa kasamaan. Kung makikita natin ang panalangin ng Ama namin ay doon na nakaloob lahat-lahat ng pangangailangan natin sa araw-araw, lalo na sa buhay Kristiyano. Kaya malaking bagay na inaituro sa atin ni Jesus ang Ama namin. Kaya kung tayo po ay may pangangailangan, kung meron po tayong mga hinaing o kakulangan at hindi po natin mabuo ang mga salita, ang mga dasal natin, tayo po ay magdasal ng Ama namin. Para po tayo ay magkaroon ng grasya, para po tayo ay tulungan ng ating Diyos Ama. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.